Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. May katanungan dito ang isa sa mga followers natin. Sabi niya, ano po ang masasabi niyo? O sabi niya, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustad, ano po ang masasabi niyo sa mga taong nagpapakamatay? Shukran. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ang masabi ko po sa kanila, gumagawa sila ng napakalaking kasalanan at lalo nilang ipapahamak ang sarili nila at may matinding parusa pong naghihintay sa mga taong yan sa kabilang buhay. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawmal qiyamah." Ang sino mang tao na napatay niya ang kanyang sarili, halimbawa sa kutsilyo, pagdating sa kabilang buhay, sasaksakin mo palagi ang sarili mo. Pag lumundag ka sa building, lagi kang lulundag doon sa kabilang buhay. Pag kinuryente mo sarili mo, lagi mong kukuryente ang sarili mo. Pag uminom ng lason, lagi kang iinom ng lason. Kung ano po yung ipinatay mo sa sarili mo dito sa mundo, ulit-ulit-ulitin mo yan sa kabilang buhay. Subhanallah. Imagine. Ulit-ulitin dito sa mundo isang beses lang, pero sa kabilang buhay, ulit-ulitin mo yan. Malaking kasalanan po yung mga kapatid, kaya sa Islam, tanggapin natin ang itinakda sa atin ng Allah. Kabilang sa pananampalataya natin sa Islam, ano man nakatakda sa atin, tanggapin natin na walang ka, papalitan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yan. Dapat mag-move on. Hindi po katapusan ng mundo at hindi po solusyon ang pagpapakamatay. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.